Five, four, three, two, one, go!
Hello everyone! Good morning! Welcome back muli sa ating munting channel. This is Weng B T E. Ito po yung ating ingredients para sa ating lulutuin sa araw na ito. Ayan, ang ating garlic, onion, and yung ating tomatoes. Tapos ito po yung ating pork, marinated na po yan sa oyster, sa toyo, and sa paminta. Ayan, minarinate ko na po bago igisa yan. Ayan. And then, ito na yung ating gulay, ang ating sigarilyas or yung ating wing bean na vegetables. So, na-chop na po yan into bite size. Bite size na po yan para mas madali siyang maluto. Ayan. Then, lalagyan natin ng konting patak ng oyster sauce, pampalasa. And lalagyan din natin ng konting patak ng Worcestershire sauce. <laughs> At saka ang ating magic paminta. Ayan. So, yan po yung ating ingredients sa ating lulutuing simpleng ulam ngayon. Stay tuned! So, yan. Umpisa na po nating maggisa. Nagpainit na po tayo ng mantika sa ating kawali. Lagay na natin yung ating bawang. Gisa natin ng konti. And then, isunod na natin ilagay yung ating sibuyas. Ayan, gisa-gisa lang natin ng konti. Yan, ilagay na natin yung ating marinated na pork. Naka-slice pala yan guys ng maliliit lang, um, mal-, maliliit tsaka manipis para mas mabilis siyang maluto. Yan, gisa-gisa lang natin. Ayan, naglagay lang ako guys ng, um, oyster sauce additional at tsaka, um, black pepper, pampalasa. Ayan. And then, saka natin haluin. Ayan, hayaan lang natin umabsorb yung oyster sauce dun sa ating pork.
So yan, kalimot na talaga ako. Nakalimutan kong igisa before ng pork yung ating kamatis. Pero ayan, gigisa ko na siya. Ayan. Mekos-mekos na yan. <laughs> So ayan, nagisa na siya ng husto. Ang ganda na ng color ng ating um, pork. So lalagyan lang natin ng konting water yan. Tapos pakuluin para maski pa paano ay mapalambot ng konti yung ating um, pork. So ayan, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay yung ating gulay. Ayan, para maluto na rin. Ayan, ang ating sigarilyas or yung winged bean na veggies. Sabagay, mabilis lang yan maluto. So yan, after mga ten minutes, luto na yung ating gulay, pati na rin yung ating baboy. So yan, timplahan na natin kung tama na ba yung timpla. Yan. So far, okay naman na yung ating timpla. Tama naman na yung alat niya. Um, masarap. Siyempre, ako nagluto eh. Ayan. Ready for serving na. Pwede na nating patayin yung ating kalan. Ayan. Ayan. Thank you so much everyone sa panonood. Ito na yung ating uh, dish for today sa tanghaliang ito. Ang ating ginisang sigarilyas. Ginisa sa marinated na pork meat. Yan.
Ayan, thank you so much for watching. Maraming maraming salamat sa inyong lahat uli. Thank you sa aking mga friendship. Maraming maraming salamat dyan. Maraming maraming salamat ulit sa support sa aking channel. Kung bago pa lang po kayo nananono-, nanonood <laughs> sa aking mga videos at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all para ma-notify po kayo in case na may bago po tayong video na i-upload. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much sa aking mga friendship sa Yahoo Team. Thank you so much, Sis Dons, Ate Jo, uh, Sis Fe, Kabsat Rollis, at, at Sis Edith. Thank you so much. Maraming maraming salamat din po sa Team Promote headed by Sis Nori Oganyo Official. Sa aking mga friendship, sa aking mga My Love Jan, My Love Gina Ramos, and My Love Nels Kidamay. Thank you so much. Sa mga nagsusupport po sa aking mga uploads at sa aking mga live streams, thank you so much po sa inyong lahat. Alexis Hipolito, maraming salamat. Sir Diego Pica, thank you so much. Um, sino pa ba? Sir Honey Rod, maraming maraming salamat. Um, Sir Don Robert, thank you so much. Hala, nablangko na ako. <laughs> At sa lahat po ng mga sumu- sumusuporta at laging present po sa aking live stream, thank you so much po sa inyong lahat. Kay Sir Dumagat J, thank you so much. Sir Lodin, Lodin family, maraming maraming salamat Sir Lodin sa support. And to Sir K N, Sir Gilbert Leonardo, thank you so much po sa walang sawang suporta kay Weng B T E. Ah, hanggang dito na lang po tayo. Thank you so much sa panonood. Keep safe everyone. God bless. See you again when I see you. I love you all. Gutom na ako. Bye, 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 bye. Bye. Love you.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.